Hola, throwback taglaag last year. Pag uli na ko sa Pilipinas. May na lang gani na pa ko'y naabtan mga prutas. Timing jud kay nga namunga ang mga prutas. Kaswerte ba sa atong
Nakangiti na yung lansones. Matagal daw kasi akong pumunta kaya ayan, overripe na.
Nya lipay kay mga lansones kay nakakita sila sa kuha. Pati ko nilang ngisi. Char. Liki na silang tanan. Makahappy lang jud. Yan nindot kay weather ani nga time. Basta na din tag-asa sa mga durian. Namiss jud nako ni amo ang bukid. Mangatkat sa taglansones. Mamunit ra tug tagak no. Kay di na kaya sa power mo katkat.
Di man halang ang sili dito eh. Eh, dili halang. Oo. Anod man sila mata uy. Tara oh, lami kaayo. Dagko siya no pero tamis. Unsa man pud ni dire?
Naging. Ganun sa ako kay manok sa lang.
Mamunit na lang ko kay di man ko kakatkat. Kaunta og lansones. Aray ko eh, kadaghan bag ulo diri eh. Pag hinay ko anda kay mahulog ka.
Dapat ang dakal lang sa pastor.
Okay lang silupin. Wala kay sudlan. Dagan ba na?
Unda ka Japan ka?
Bawal man ang ano karon. Ayan, oishiso. Masarap to, matamis. Ay, ang daming uod.
Teka, teka.
Dagko kay siya no? Dagko kay pungpong.
Tagam inyong ante, taga-adlaw ka og durian, napurga jud sa durian. I remember ko ani sa una ginahimo namo ning sudan sa kanon. Ang uban magsud-an og saging, kami naman ang among sudan is ang durian. Lami siya kay creamy, malasa. Sa sudan na lang kog durian, ayaw lang kape. Di ko ka-relate anang kape nga ginasahog sa kanon. Pwede separate na lang. Char. Dili man gani ko nagakaon sa una og champurado. Karon na lang. Dagway sa inyong ante hulas na tungod sa kainit sa Pinas.
Para ko gwak-gwak.
Awa nila kay mapasok ka.
Na akong apong kugihan karong panahon na panagsana na jud ko kitag mga batang nagatabang-tabang sa kusina. Ambot naon sa mga bata karon na adik nag cellphone. Mas hawd mag Facebook kaysa magluto. Mao nang kamo ayaw niyo i-tolerate yung mga anak nga dili kabalo maglihok sa kusina. Kay pag abot sa panahon kamo gyapon makaluluoy. Dapat anaron sila sa mga lihokon sa balay kay para mahimo nilang habit. Kay ako sa una bata pa lang ko, gamay pa lang ko nagaluto-luto na jud. Mahilig na kog luto-luto. Lahi ra jud ang naa kay nahibaw-an samtang bata pa. Mangaon sa tagsaging.
Saging nilaga.
Yung lansones namunga ng saging. Ah.
Kuan kung moadto ang sila upaw dire.
Sige, samot na kakauling ba?
Katong karne na sagol di ma, katong karne nimo ma.
Hmm? Hmm? <laughs> Hmm? Asa mo ka to?
Ito ah.
Hmm? Saging. Kaon saging.
Hi, Dia.
No. Mo to?
Para paabot ng maluto ang pagkaon. Nagkaon sa og nilagang saging. Finally, nakaluto na jud sila. Nay inihaw nga isda kalami ug sinabawan nga seafoods mixed with shell. Lami kay siya. Ug ang atong sawsawan og guso. Ay jud akong namiss diri sa Pilipinas ang guso. Kay wala jud ni sa Japan. Ang akong pagmangkon intawon na ning kamot og kaon og iya. Taob iyang plato oh. Perting higop sa sabaw sa shell. Lami kay ang kaon. Gigutom gid daw siya. Butan pa kayo nang hipos pa. Anaro na jud ang mga bata dili baby babyhon para masanay sila. Tan-awa na oh. Pati daw pa na 2 ka tuig. Kabalo namang hipos ang gikan-an. Pati shells oh, gilimpyuhan. Very good kaayo. Wa na binling iro. Pag human sa paniudto, proceed ta sa ato ang merienda. Kay namiss na ko ang banana cue. Ay, di na banana cue. Tama ba banana cue? Nabugo no yung auntie. Di man pud na kamuti cue day. Ginanggang nga saging uy. Nya kay nasunog pa jud. Kay gibiyaan sa mga dalaginding nga nag-ihaw. Na nahimo ng uling. Wala jud makanindot diri sa probinsya kay daghang kalingawan. Pwede ra ka maghimog merienda. Kini among mga dalaga di pa ni pwede magnegosyo ginanggang kay malugi ta ani. Ah, nangasunog ilang gipang ihaw. Ay mo palit. Kinahanglan pa sila mga training. Char. Magtan-aw sa mo sa tutorial how to cook ginanggang. Sa una in town sa eskwelahan, 2 pesos ang ginanggang. Dapat na kay 3 pesos or 4 pesos para makapalit pa kag ice candy or kaya ice water. Pangtulak sa ginanggang. Comment down below daw mo kung pila ng ginanggang karon. 100 pesos na siguro isa. Or di na jud ka kakaon karon og tag 2 pesos nga ginanggang. 2 pesos yata stick ra na sa ginanggang. Uli na lang siguro kog Pilipinas ani magnegosyo ginanggang. Pag magluto og ginanggang, oh, tan-awa unsa na pud gibuhat namo. Nagluto na pud mig takoyaki. Para-paraan ang lutuan sa takoyaki. Kay naguba man siya no, kay gikit-kit ilaga ang wire sa saksakan. Takoyaki sa uling. Nya kugihan kay na akong magulang ana magluto ng takoyaki ay. Siya jud na in charge anang pagluto og takoyaki. Mag-business na lang siguro mig takoyaki ani sa Pilipinas. Kay og sa una pa lang ni nauso no, basig wala na ko nag-eskwela, nagbaligya na ako ginanggang og takoyaki. Dugay na unta ko nadato, char. Pagka magmerienda og takoyaki og ginanggang, adto na pud ta sa ano, prutasan. Manungkit tag rambutan.
Wa may bunga diha. Eh, wait lang mo. Ay, lamok. Gani.
Hala tay, ning kamot jud sungkit dira para makakaon ka. Mao jud akong na-miss diri sa bukid.
Ah.
Ay, lami. Lami pa Marlika.
Marlika mo.
Marlika niya? Ay, rambutan.
Pagkahuman sa paniudto, merienda, ug uban pa, naa ta sa panihapon. Way gibuhat, puro kaon. Mao jud na akong namiss magluto sa kahoy. Tagway intawon sa iro, mura magibasted, minghoy kaayo. Sige na toy, pagbaybay na. Ay si gulgul dira. Mura to atong sugilanon karong gabi una. Okay, bye. See you next time. Matsalam.